Ma'am, napaka-perfect mo. <laughs> Yung pares siya na hindi lasang pares. So ano ba yun? Sinigang? <laughs> Ano ba yun? Adobo? Diba? Hindi siya pares. Pares siya pero hindi siya lasang pares. Pwede ba yun?
Na rin. Hindi lang siya pares.
Oo.
Oo. Para sa akin naman, lechon kawali yung lasa ko.
Par parang lechon kawali na may sabaw.
Lechon kawali may
Parang ganon.
Oo, di ba?
sabaw.
Parang gano'n.
Mm-hmm.
Lechon kawali na may sabaw.
Oo, lechon kawali na may. Kung, kung malapot-lapot na konti, parang ano na yung...
Pero sa totoo lang, oh, oh, ito ah, okay yung hindi siya masarap. Kasi masarap naman siya. Hindi lang lasang pares.
Oo. Oo, yun.
Hindi lang lasang pares. Yun yung katotohanan.
Kasi,
Kasi kung
May ano yan eh, yung may, ano, yung stand.
lechon kawali. Ah,
Star Anise.
Yun ang malal dapat nalalasahan mo yung stand. So, yun yung wala.
Wow, napaka-perfect ni ate ha.
So, for me, hindi siya pares.
Food critic si ate.
Pero,
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin ang itong babaeng ito nasabi, itong babae na nagsabi na yung pares daw ni Diwata ay hindi lasang pares. Diba? Pwede ba yun? Pares na hindi lasang pares? So panoorin natin ito mga hotel kung ano ba talagang sinabi niya, kung bakit niya nasabing ang las ang pares ni Diwata ay hindi lasang pares. So kung bago pa lang kayo sa ating Facebook page, paki-subscribe po ng ating channel, paki-like and then share po ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. So wag na tayong patumpik-tumpik pa, panoorin na natin kung bakit nasabi ni ate na yung pares ni Diwata ay hindi lasang pares. Let's go! Yan.
pero dito ah, yung pares,
Shout, shout out pala kay Edwin D Channel. So shout out kay Edwin D Channel, paki-subscribe po, paki-follow po ng kanyang uh, YouTube channel at sa Facebook page. Yan.
hindi siya lasang pares. Pero, pwede na. Di ba?
So nadinig nyo, yung pares ni Diwata hindi lasang pares. Pwede ba yun? Diba?
Hindi siya, hindi siya lasang pares.
Hmm, di daw siya lasang pares.
Malayo, malayo yung lasa ng pares. Pero, yung lasa niya, pwede.
Wow.
Kasanayan kasi natin
Sino ba itong babaeng to? Napaka ano, napaka perfect ng food critic na to.
Hindi, ah, ang pares,
Sino ba itong babaeng to? Ano ba to? Nag-aral ba to sa C C A? Ng Central Culinary Arts ba yan? Yan. <laughs> Yan.
Mm-mm.
malayo, malayo yung lasa ng pares. Pero, yung lasa niya, pwede.
Oo.
kasanayan kasi natin ang panis.
Matamis. Hindi, ah, ang pares na nakanayan, manamis na na malapot.
Hello, hindi naman lahat ng pares same, pareho yung lasa, di ba? May mga ibang mga pares na iniiba ng mga nagluluto or yung nagluto na yun. So kay, kay Diwata, iba din yun, di ba? Bakit nyo kinukumpara yung pares ng iba, iba't ibang mga ano, pares, di ba?
Oo, oo. Yan di malapot. Yan, dito po tayo.
Kasi ito ah, ang pagluluto kasi ng pares, may ano yan eh, yung may, ano, yung stand.
Lechong kawali. Ah. Star
Star anise?
Yun ang malala, dapat nalalasahan mo yung sa pares. So, yun yung wala.
Wow, napaka-perfect ni ate ha.
So, for me, hindi siya pares.
Food critic si ate.
Pero, pwede na.
Oh, pares overload pala lahat.
Pwede na.
Pwede na.
Hindi, nakapila si Mami na.
Pangmasa talaga.
Oo. Pero ano naman yun, no? Parang masarap din naman siya. Kaya lang, kaya, kaya ito feeling ko lang.
Narinig ito, sige.
Kaya may mga nabibigyan ko kasi nga, ang nakalagay pares.
Ilan na ito? Dalawang beses na.
So, pag narinig mo kasi yung pares, syempre meron na tayong nakaprogram sa utak natin ng lasa ng pares.
Yes po.
Tapos pag tinikman mo siya, wala kang malalasang, malalasang bakas ng pares.
Mm-mm. Kasi, kasi ang, ang pares may tinatawag na star anise ba yung sinasabi mo?
As in, wala. Kasi malulutong.
Oo.
Oo, may anis. Tapos medyo matamis.
Oo. Oo.
Tapos, tapos ang kakaiba pa rito, yung laman niya, yung laman na to,
Hmm.
Oo, oo, malutong.
na tumama doon sa lasa ng sabaw, pero hindi siya pwedeng tawagin pares. Para sa akin ah.
How about sa price, ma'am?
Ay, okay lang siya.
Mm-mm.
Napaka-perfect ni ma'am ha.
Price, okay naman. Sandaan lang.
Ma'am, napaka-perfect mo. <laughs> Yung pares siya na hindi lasang pares. So ano ba yun? Sinigang? <laughs> Ano ba yun? Adobo? Diba? Hindi siya pares. Pares siya pero hindi siya lasang pares. Pwede ba yun?
Yes po, isang daan lang po yan.
Hindi ko pinila ng spring.
Mm-mm.
Pero yung barbecue masarap.
Okay. Patok doon sa barbecue, ang pares medyo ano kasi
Yung chicken, hindi natin natikman.
Pero masarap siya. Wala nga dapat matikman natin yung chicken eh. Di ba?
mm, meron po, kakaluto lang po yung ano.
Eh kaso pipila ng ganun haba eh.
Ah, pipila ka talaga.
Mahaba eh. Ayan.
Yun no, at, at nandito po ito ma.
Pero alam masarap na rin. Hindi lang siya pares.
Oo.
Oo. Para sa akin naman, lechong kawali yung lasa ko.
Par parang lechon kawali na may sabaw, parang ganon.
Lechong kawali may sabaw.
Oo, di ba? Parang gano'n.
Mm-hmm.
Itong kawali ng sabaw.
Oo, lechon kawali na may. Kung, kung malapot-lapot na konti, parang ano na yung
Pero sa totoo lang, oh, oh, ito ah, okay yung hindi siya masarap. Kasi masarap naman siya. Hindi lang lasang pares.
Oo. Oo, yun.
Hindi lang lasang pares. Yun yung katotohanan.
Kasi,
kasi kung alam yung pares ng Retero, yung may paresan kasi sa Retero, iba yon kasi dinala ko na tong isang kaibigan ko eh, gusto niyang balik-balikan daw yun.
Ah, malayo ka na. Malayo.
Napakasarap daw ang Retero original.
Ah, Sa akin, pero hindi pa nakatikman na masarap.
Retero. Napakasarap, sir. Napakasarap.
Yun ang para sa akin, yun ang tunay na pares.
Sarap, sarap nito.
Ayun. Kaya,
Ito kasi may ibang combination ito eh.
So, kakaibang pares lang talaga ang person nito.
Oo. Ah, iba.
oo, yeah, oo.
Iba yung kanyang style. May style yan eh.
Pares na may, ano, lechon kawali na may sabaw.
Sabi nga ni ate, hindi talaga siya pares. Kawali yun, kawali siya na may sabaw. <laughs> So hindi siya pares. So niloloko pala tayo ni Diwata na hindi pala pares yung <laughs> tinitingnan ni, pa, ni ano, Diwata dyan sa ano, na pares overload. <laughs> Nakakatawa. Nagjo-joke si ate dito. Di ba?
Oo, tapos sa kanin, siyempre yung pares.
Wala na kinakain na namin.
Pag alam natin ang pares ng kanin, medyo brown.
Ano, thank you ah.
Oo.
Wala siya white. Saka ito. Dapat ang pares talaga. Eh, pero
So,
Huwag lang ano sabihin pares kasi ang lasa ng pares iba ang dila.
Yung ano, parang sauce na
ibabaw ng
Na lang ng pangalan.
ilagay mo sa utak mo na ang mo yung lasa ng sauce.
ayan. Ayan.
Para manamnam mo yung lasa niya, kalimutan mo yung salitang pares.
yon.
Ay, oo, tama. No? Eh, may point ka doon.
Kasi ang pares talaga ibang lasa eh.
Kapag pag ilagay mo sa utak mo na ang mo yung lasa ng pares, wala talaga siya as in. Una, ang nakagawi ang pares, malambot ang laman. Ito medyo malutong.
Mm. Kumbaga, ibahin mo na lang ng pangalan para ano.
Oo.
Pero masarap talaga siya dahil.
Tapos, yung lasa niya, parang alam mo yung hinalo sa pansit.
Mm. Mm.
Ah,
Oo. Ang ibabaw ng
Parang, parang sauce na pang pansit.
um, oo, oo, oo.
Ganun yung lasa niya.
Yun.
Ah, yun yung lasa niya. So,
Ayan, okay na. Basta kung iba, wag lang.
So, yun no. So, sabi nga ni, ano, ini-insist talaga ni ate na hindi daw talaga pares yung kinakain, hindi daw talaga pares yung binibenta ni Diwata na Pares Overload. So, niloloko pala tayo ng, sa buong ano pala, niloloko pala tayo na hindi pala pares yung <laughs> binibenta ni Diwata, no? Sa, ayon ito sa kay ate, no, na napaka-perfect. Siguro to, uh, food critic. <laughs> Siguro, ay, ewan ko na lang. So, anong masasabi niyo sa video ito mga ka? Nagigigil ako. So, panoorin niyo ito at mag-comment kayo. So, maraming salamat po. Bye po tayong lahat.